Alam mo ba na ang pinakamayamang tao sa mundo noon ay sobrang yaman na kaya niyang bilhin ang buong bansa? Pero teka, hindi ito tungkol kay Elon Musk o Jeff Bezos. Sino siya at paano niya nakuha ang ganong kayamanan? Panoorin mo hanggang dulo para sa nakakagulat na twist. Mga ka-Historico Techie, kilalanin si Mansa Musa, hari ng Mali noong isang libo tatlong daan at ang O G na bilyonaryo. Bakit siya sobrang yaman? Simple lang. Ginto, ginto, at mas maraming ginto. Literal na parang A T M machine ang lupa nila. Humukay ka lang, may gold na! Pero eto ang wild na part: nung naglakbay siya papuntang Mecca, nagdala siya ng libo-libong tao at karavan na puno ng gold bars. Sobrang galante niya na namigay siya ng ginto sa bawat lugar na nadaanan niya. Parang di siya marunong mag-ipon. Ang resulta, bumagsak ang ekonomiya ng ilang lungsod dahil sa sobrang dami ng gold. Imagine mo, yung tipong namigay ka ng pera, tapos naging problema pa ng iba. Kung buhay si Mansa Musa ngayon, malamang may sarili siyang spaceship na ginawang gold-plated. Pero isipin mo, kung may GCash na noon, baka mas mabilis siyang nakapagpadala ng gold kaysa maglakad pa papunta sa ibang bansa. Kung ikaw kaya ang mayaman tulad ni Mansa Musa, ano ang unang bibilhin mo? Luxury car, sariling island, o unlimited na samgyupsal? I-comment mo sa baba, mga Historico Techie. At kung gusto nyo pa ng kwentong so rich, it's ridiculous. I-like at i-share ang video na to. Kita-kits sa next episode.